Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay on.
Hello guys, good morning mga kakugi. Another day, another blessing na naman. Guys, meron tayong kakausapin ngayon. At the same time, farm visit na lang natin ang kanyang manukan. Yes! Guys, andito tayo sa residensya, sa property, sa farm, sa bahay ni Boss Victor Sierra, mga kakugi. And of course, kasama natin Ara na sa sugod sa pinakabata. Ah, pinakabata na lo.
Daghang sakit.
<laughs>
Good morning mga kakugi. Sa loob na ko akong pinakakusgang polo ron. May uso ron sa Sinit.
Ano, Victor na eh. Ano, Victor?
Yo, Sir Stephen.
Lalay.
Good afternoon mga kakugi. Dito tayo sa ano, papuntang Alta Vista.
Gabi na.
Dito ako nag-golf.
<laughs>
Madanan ko to palagi. Manukan ni Boss Victor. Ano?
Yun. So ito guys, nandito na yung hinihintay natin.
Victor Sierra.
So tabayanan nyo ang kabuuan ng episode na ito. Agad guys, si Boss Vic.
Ayaw na ta, binugoy na ta.
Oh,
Ha?
Good afternoon, boss.
Good afternoon sa tanan.
Yun. Isa to sa mga iniidolo dito sa Cebu, mga kakugi. Si Boss Vic.
basta pag-usapan yung roundhead.
Actually, last Saturday, nabanggit yung pangalan niya ni Boss Jerry at saka ni Mr.
Oh, doon tayo. Ready. Sige, ready.
Grady.
Oh.
Oh, yes.
Palagi na babanggit, palagi na babanggit.
Oh, dugay na mi kuy Grady gyud.
Oo. Mo lagi.
Oh, pag-abot ni Grady diri sa Amerika, so this is 10 years, 15 years ago na.
Oh.
Ah, dugay-dugay na gid ay. <laughs>
Amigo na mi daan sa Amerika.
Ah, mao di ay.
Okay, sikat man kay na iyang entry na Renegade.
Renegade.
O kita bata pa ta, dito mo ko ka-college, mo silip na ko anang tanaw tang Grady. Uy, naabot pa sa Pilipinas.
<laughs> May Cortes Grady dito sa una?
Ano may room dito.
Ah, tinuod. Meron. Ah.
Yan, nakapunta na ako dati dito pag ano.
Isa sa mga maing tao gyud.
Correct.
Samahan ko ni ano, ni Dudong Lugar Tabat.
Oh,
Dito. Yung nakabigay ka ng isang ano, ulit sa akin dito.
<laughs> Kinumdum ka sa
Ah, isang pulit yan. Bago pa to, hindi pa masyadong
Si Boss Vic, mga kogi, known siya dito sa Shelton Roundhead.
lipay kay ko na nakamit na kong kakugi.
<laughs> Yes.
Ako mo'y number one na kuan, tigtan-aw kay aligre man, bibo man.
oh.
Unya, mag-enhance sa ato ang mga Bisaya na kuan. Mao na number one akong nalipayan sa inyo ang kuan.
Correct, correct. Correct, correct. Kita di ka atong nalibang si Antit sa katuban. <laughs>
<laughs>
Gidili. Ah, gi-edit lang to. <laughs>
Edited to, boss.
Pero nalipay ko sa inyo hang kanang inyong direksyon ba? Ako fan ako gatanaw. Pero nakita na ko ang tanan ato ang mga Bisaya na mga breeders or up and coming, itagaan yung kuan ba kana forum to.
Leaders, oh.
Correct.
Oh, so
Yung basta mga gagmay pa, okay gyapon.
Kita
naa naman gyud diri ang Ako
Ako ray vlogger diri sa Cebu, boss, nga wa gid mamili. Dagko ba ka nga breeder, gagmay ba ka, malaking farm ba or maliit na farm.
tinuod.
Kasi para sa akin guys, even though masyadong malayo yung angat sa kabuhayan, sa status, pero sa larangan ng pagmamanok, sa tingin ko pare-pareha lang eh.
Aw, wala pinaka gamay na breeder.
Kasi walang nag-dominate sa manok eh. <laughs> Yun.
Kabaw ta na.
Oh, di ba?
Ano? Kanang muingon na hari sila, wala na.
Oh, correct.
Because everyone's ball game na karon.
Correct.
Mao nang bisan kami na karaan nami, kinahanglan gyud mi up to the task ba kay kani mga batanon karon especially
Correct.
Iso kay mga dugo.
na unya ang kaning knowledge sa manok sa una pana karaan tiguang na may kakugi, no?
<laughs> Mama siguro tag-edad siguro, boss, eh.
Gasugod ko sa manok, bata pa yun ko.
<laughs>
Ga-breeding ko dool na 30 years.
Ana, mamaya guys, pag-usapan natin yan mamaya, yung history, yung mga napagdaanan ni boss bago siya dumating sa ngayon. No? So mamaya, antabayanan nyo yan guys. Magandang usapan to. Real talk. <laughs> Sige guys, antabayanan nyo mamaya, abang-abangan nyo. Yan guys, before natin makalimutan, introduce ko pala sa inyo guys, si Boss Cheche. Greetings, boss.
Good afternoon, everybody.
Yeah. <laughs>
Don't forget, September 21 sa Talisay Sport Complex.
Yun!
Ngayong Sunday na.
Ngayong Sunday na yan guys, pagkatapos nyo sa ibang mga lakad nyo, anong oras mag-umpisa na yan, boss?
Big event. 11 a.m. magsa-start yung sabong.
Alas 11 ng umaga, dyan sa Talisay Sports Complex. Guys, maraming mga superstar na boss, no?
From Luzon, Visayas at saka Mindanao. Davao. Maraming entry rin yung Davao.
Yun!
Magan.
Kita-kita tayo dyan. Sa pangalan mo, boss?
Danilo Dasig.
Dalino Dasig. Unsa ka diri sa farm, boss?
Danilo Dasig.
Assignment nimo?
Handler pod.
Handler.
Oo.
Wow! Pila makabuk handler?
Tulo mi kabuk handler dre.
Ya, kumusta ang imong asawa, imong mga kauyaban, mga anak, parintihan?
Musta ka diha, Inday, Dudong?
Yeah.
Asawa kong mahal nasa Dumaguete.
Asa imong misis, boss? Ah, sa Dumaguete. Yun. Nandito si Boss Danilo Dasig. Yun. Kaya tigas. Boss, sa pangalan mo, boss?
Ako si RD, taga Bacolod. Shout out sa mga taga Bacolod.
Adi. Yun. <laughs>
Andito na kami sa Sierra Game Farm.
Yun. Ano ka dito, boss? Handler din. Yun.
Galing daw. Basta ganitong mga mukha, guys. May birtud yan.
Yan.
Handler yan. Shout out kay!
Shout out kay Boss Clark Labayin.
Uy!
Napunta ka pala sa Kakugi Vlog, ha?
Oh, guys. <laughs> Kilala mo ba si Boss Clark?
Oo, mga kaibigan ko yan, boss.
Ay, mabait. At saka si Ma'am Laila.
Oo, mabait yan. Oo.
<laughs>
Lari naman, boss.
Boss, pangalan?
Larry Delgado, taga Sagay.
Larry Delgado. Taga Sagay po ka.
Shout out taga Sagay.
Yun. Ano ka dito? Handler din.
Oh.
Handler.
Sa Sierra Game Farm.
Arguya. Sa Sierra Game Farm. Shout out sa taga Sagay. Imong misis na dito.
Shout out taga Sagay. Wala to sa gawa sa akong misis.
Ah, imported ito abroad.
Kuan lang sa ano sa oh.
Yun. Salamat kay boss ha. Salamat kay boss. Alright.
Boss, ipagawas mo sa Facebook mo, sir.
Ha?
Pagawas mo na, ha?
Oo, pagawas ko niyan.
Para makita.
Hangyo si guys. <laughs> Alright. Mga kakugi. Andito na tayo. Katabi natin yung iniidolo natin dito sa Cebu. Boss Victor. Boss Vic.
Good afternoon, Kakugi. Maayong hapon sa tanan. Salamat sa pagbisita nako.
Oo, kasi sabi ni Boss Chichi, matagal na daw mo siyang sinabihan.
Oh,
<laughs> Tapos nakalimutan niya.
tinuod, ha?
<laughs>
Sige raw tanaw niyo episode, ha? Kano sa man mo tawag sa Kakugi nako?
Kung nalaman ko lang guys na ganun pala, eh sana noon pa. Noon pa sana. <laughs> Anyways mga kakugi, it's a ano to, kami po ang team talagang natuwa na makapunta kami ngayon dito guys. Si Sir Stephen nakapunta dito, matagal-tagal na yung panahon na nakapunta siya dito. Tapos ito ngayon guys, makakausap na natin at ma-introduce namin sa inyo lahat ng mga nanonood ngayon kung sino ba yung Victor Sierra na known sa kanyang Shelton Roundhead. Boss, pwedeng ma-introduce mo muna yung ano mo boss, yung sarili mo para sa mga viewers natin.
Ako pangan, Victor Sierra, kanang second generation breeder ko, from papa ko, niya, ako carry over, dagdako ako manok sa Cebu.
<laughs>
Unya, bisan ang mga old timers, makainumno pa nako, bata pa sa ko, eh ikaw ta dakoan nimo. So naa gyud ang kuan nako because diha sa manok sukad bata ko.
Oh, yun nga, yun.
So nagsugod ko breeding, mga pagbalhin ako gikan sa US to here, I would say mga 2001. Unya hantod karon, God willing, still at it.
Yun. So, Itong pagmamanok pala, Boss Vic, nag-umpisa to sa daddy mo.
Yes, correct.
So, yung daddy mo talaga, dito na yon. Itong lugar na to.
Wala pa.
Ah, wala pa ni.
No, long ago. Ah, kaning lugar, when kaning lugar mo'y farm ni Papa nako sa bukid diri na wa pa ni gidevelop og golf course tanan.
Ah.
Bato-bato pa ni, maghinumdum ko bata pa ko na mag-truck mi na Ford. Ana niya diri sa taas ang kuan. Wa pay dan sa una panahon.
Off-road kayo.
Oh, off-road yun.
<laughs>
No, this is around 80s, no?
Mga 80s.
Oh.
So, by the way, mga kakugi, kung saan tayo naroon ngayon, ano to? Alta Vista
Golf and Country Club.
Golf and Country Club. Yan. So, ilang ektarya to, boss? Itong lupa niyo, boss?
Malaki kay may subdivision pa sa taas.
Oh, malaki-laki rin, no?
So, oh, family owned sa Aznar.
Pero family owned. Oh, sa Aznar. Tapos, itong farm, itong manukan, sa inyo lang talaga to. Sa iyo na to.
Yes. I bought it for my family lang sad.
Iyon.
Para happiness nato lapit sa bahay.
Tama.
Yung conditioning natin.
So, guys, kung nakilala nyo, maraming beses na natin na ano si Mr. Grady. Dati, si Mr. Grady, handler niya ni Boss Vic dito.
Manager tanan, Grady was the kuan here. Was the tatay.
<laughs> Ganun.
Si tatay.
Saan kayo nag-meet ni Mr. Grady?
Legend yan sa US.
Sa US.
Oh, anya, bata pa ako, magsilip ako sa mga sa US. Yung entry niya Renegade,
Renegade.
bitaw na siya, mga Grace, kuan na yon, as a young kuan, isa na sa mga idol na. And then, pag balik ko sa Pilipinas, uy,
Nagkita kayo sa Cebu.
nakita mi dire, oh, sa Cebu.
Oh. <laughs>
Oh, so,
Pero doon sa US, nagka-meet na kayo.
wala, personally, we know each other lang.
Ah.
Pero wala kami nagkaibigan yun, nagkaibigan. Oh, pag when we were here, that is when we got very close with Grady. And wala na, for how many years we were together fighting and kuan, malaki tabang siya.
Tama.
I learned a lot also.
Tsaka sabi ni Sir Stephen, mga kakugi, si Mr. Grady daw, may isang room dito na talagang para sa kanya lang.
Correct.
Kaya tama pala yun.
Yes.
Ay, kaya pala sinabi mo kanina, boss, na farm manager. <laughs>
Yeah. Such a kuan ba? Kanang tatay figure, he puts the farm together, everyone na respects him because wala, he is different than the others. Let's put it this way, you know? He's medyo responsible and he knows his chickens.
Yeah. So, nung mag-meet kayo ni Mr. Grady, that was the time na parang nagfo-focus ka na rin sa pagmamanok.
Yes. I remember actually the time, may entry siya dito. It was a big event. I remember now, he was with Marcel Hulao, yung World Slasher Champion.
<laughs>
And then Grady had a entry naghouse sa farm ko.
Ah.
Also, I had an entry. So, alam mo, two chicken people na may history kami na synonyms sa mga I do stuff a lot the American way also. I learned a lot of my conditioning and some ways from the US. So, yung mga mentors ko, mga amigo ko sa Amerika, amigo ni Grady.
So meron kayong common friends.
Plenty.
And aside from that, aside from the common friends, pareha kayo ng hobby.
Ah,
Yeah, pareha ang passion. Kaya nagkilala. So, mga ilang months or taon kayo nagsama ni Mr. Grady, boss?
years.
Years.
Years, yes. And always, when he's not here, when he comes back, he's always welcome here.
Na.
As one.
Tamang-tama, guys, kasi nung nagpunta kami last week doon sa Bacolod, nabanggit yung pangalan ni Boss Vic. Kasi balak nilang pumunta dito sa Cebu. Sabi ni Boss Jerry Jalandoni na, why not call Vic, Victor daw? Kasi mayroon silang konting problema doon sa kanilang mga manok, para silang na overproduction.
Ah,
Tapos parang humina doon ang mga events, pa-events doon sa Bacolod.
correct. Tama. Ah.
So ang kanilang mga manok na ngayon, dinadala sa Batangas. Si Mark Kelly naman ang ano doon, nakatoka doon.
Mm. Yes.
Batangas or Laguna ba 'yon? San Pablo. Parang sa San Pablo.
So they had to transfer na kasi it cannot turn around na. Oh.
Yung ano niya, yung mga stags, yung mga gagamitin sa mga events-events ba? Kasi talagang may na siya nga mga makeshift na lang ng mga ano eh. Kasi hindi na ma-cord lahat. Sobrang dami.
Because of suddenly the change of law or
Yeah, tama, tama. Which is, ano naman, nakakalungkot din sa mga breeders na nandun.
it's hard.
Kasi, siyempre, maghahanap ka ng mga outlet sa mga ano mo, na-produce mo.
Just like me, I have, every year, we always have problems with fitting the birds. Pag I don't sell, but whenever Cheche goes, Dol, medyo may colored pa tayo 200.
Correct, correct.
Puno na tayo.
<laughs> Saan ang panglagay?
So, the good part is I have old friends na automatic. Oh, pag gano'n, oh, I have available, hindi na magpunta dito, just send it.
<laughs>
No? Alam naman nila.
Alam na. Tapos, ano na, may tiwala na kasi mga kakugi ba? Iba kasi si Boss Vic. Sa pagkakaalam ko, walang ano to eh. Wala bang maraming assortment ng linyada? Ito boss, matanong ko Boss Vic. Dito sa farm mo boss, ano ba ang mga linyada lang na ginagamit natin dito?
The mainstay, no. But don't get me wrong, ha? Through the years, 25 years na nag-breeding tayo.
<laughs> 25 years na.
Almost all lines known to man, you know.
Nadaanan na. <laughs>
I had one mountain full of imported. Kami maraming it was like an addiction na. Basta lang anong uso.
Hoarding na.
Oh, no. So, mag-comparing notes lang ko, Attorney Mendoza, Attorney, ano. <laughs> No, something like that because attorney is the king of imported, di ba?
Yeah, tama.
So, but, and basically, we stick with what works and what works for us. I'm not saying na hindi maganda sa iba, but sa akin, I stuck with two lines and it's basically the mainstay is a roundhead, it's on the reds.
Shelton, yan po ba yung Shelton?
You can say Shelton, you can say Sierra, because most of the what they call Sheltons here that have been successful came from me.
No.
And I call them Shelton, but it's been with me for 25 years, so
So pwede lang gawing Sierra. Sierra Roundhead.
you can call it like that because <laughs> I'm the only one that knows what's in them when I made them.
Correct, correct.
No?
Kung ano yung component sa roundhead na yan.
Correct. Correct. Because I made it as a family.
So, nung dumating sa iyo yan dito, yung roundhead na yan, yung Shelton na roundhead, yung ginagamit mo ngayon, iba na mga palaman yan.
You're talking about when I started with them, iba na ngayon, a big difference.
Yes.
We don't breed. I practice yung what my father taught me, yung breeding methods namin, and I believe it's iba sa lahat, no? Most, but not many that can do it because sometimes it's not practical, no? But our method will, we don't breed to maintain. We breed to develop to our liking, the body features, Basically the physical traits, you can breed towards a goal na set mo, di ba? So when I got the roundheads, medyo they're a little bit coarse, no? I first started, they're a little bit coarse, medyo aggressive, not typical Filipino yeah, way.
Way, oh, yung style.
Yeah, but I noticed two things. They are extremely game. They hit extremely hard with hate. And so
So tama rin sinasabi nila na brainy talaga yung mga roundhead.
the ones I started with, hindi.
Ah, <laughs> taliwas.
Hit me, I'll hit you back harder.
<laughs> Yun ang gano'n. Kaya pala, nararapat lang guys, tama lang, pwede nating tawagin na Sierra Roundhead.
You can breed towards kuan yun, towards a certain trait. It's if it's in their genes, no? So the difference what I do, for example, than a breed, let's say Joe Blow na breeder, is yung methods namin for the past every year, we move another generation. We don't keep the same broodcock. So, for example, na yung kuan ko, material ko, yung anak, if I raise 10 stags, if there's one stag that yung features gusto natin for the next generation, yun ang i-breed ko, yung one day ra, 1 year broodcock lang.
Excel. Yung ama. Ah, okay.
And then next year, so every year, so kung 25 years ko gabreed, 25 generations sila. That's why I know solid silang line because they took a lot of inbreeding na yung iba, iba sad sa line that I tried that, nagsusurrender <laughs> na.
Tama, tama. Guys, nakikita ko as what I understand, madali lang ni boss gawin yon kasi roundhead, wala man siyang maraming lines na inaano, na mini-maintain. So, kaya niyang tingnan, mag-focus siya doon ba sa isang linyada na roundhead. As a start, sabi ni boss, maraming kulang-kulang sa na-import nila. Then as time goes by, ang nangyari guys, kung ano yung gusto ni boss, na-infuse niya, na-infuse niya until such time na ito na.
Walang infusement.
Walang infusement.
Infusement is bawal sa amin.
Ah, so ang nangyari boss,
You breed within the lines and you have different families, branches, no?
families.
And then you breed enough of them, you will find a one that's superior to your daddy.
Ah, so palitan na naman yung pinaka-superior.
For example, if this year hindi maganda yung atin production, then we'll redo the Until such time, maganda, no? So that's how I bred the big tails. That's how I bred the straighter legs. That's how I bred them to look the way I like them now. Because how many generations man?
Tama.
Kasi most breeders will keep a broodcock up to 4 or 5 year old.
Yes.
Because maintain.
Totoo yun.
And then, last minute na sila magkita na ano to replace, no? No, we keep on looking for the replacement as soon as we breed the initial stock. So,
Sa iyo, boss, hindi ka naniniwala sa i-refresh mo, kuha kang bago. Sample, yung 25 years ago, yung unang roundhead mo, so then 3 years after or 5 years after, kuha ka ng bagong roundhead kung saan galing para refresh. Ang sa'yo, yung pamilya lang ang inahanapan mo na yung pinakamagaling.
I have 4 branches of rounded family, of the same family. Sometimes 6, no? So one line, like I'll call the big tail.
The big tail.
One line because I'll have names lang, no? Si Kuan ba? I have one that I call Zeus. I have one called Asil because, those old roundheads throws Asil looking, di ba?
Oh. <laughs>
Low tail.
Oh, yeah.
So, yun lang. And then I breed towards them. And then, anong kulang dito, I'll use this family to put here. It's been working for us because my father has been breeding the yellow-legged hatch the same way from Oak Grove. We got them in 1989.
Oak Grove, yellow-legged.
Yeah, Eugene Brown, and that's 1989. It's even longer. Tagal pa sa roundhead ko. And you look at them now, they're stronger, they're healthier. All our lives, they're healthier than as ever. I think there is a way to do it.